Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-apologize si Dani Barretto sa mga na-offend dahil sa mga sinabi niya especially sa kanyang ama na si Kier Legaspi. Chika kasi ni Dani sa interview sa kanya ni Dra. Vicki Belo para sa vlog nito, never siyang nag-celebrate ng birthday na nandoon si Kier. Eh biglang may nag-post na netizens ng photos ng birthday celebration ni Dani noong 2 years old siya sa bahay ng mga Legaspi. Nag-post din ng cryptic message si Kier sa kanyang Instagram tungkol sa lies. Reaction ng ibang netizens, ano raw bang problema ni Dani at nag-i-emote pa siya ng ganon? May asawa't anak na siya. Dapat daw ay hindi na siya nagsasalita ng di maganda sa kanyang ama. Kahit anong sama raw ng magulang, whether ang ina or ama yan. Dapat ibigay ang respeto para sa kanila kahit wala ka nang nararamdamang pagmamahal. Hanash pa ng netizens, kahit daw nag-apologize na si Dani, di raw nila ma-feel ang sincerity ng paghingi niya ng sorry. Anong masasabi mo sa balitang ito?